So yan mga kaboyboy, magandang tanghali po sa inyong lahat ano mga kaboyboy. So punta tayo sa may bandang aplaya mga kaboyboy. Kasi nagagawa si Papa ng si Biano ng ano ng kubo dito sa may aplaya. So ah uh, tayo galing kanina sa isang kubo. Dito na tayo intro sa gitna. <laughs> Yan yung mga sitaw oh. Kibal. Ito. Yan, ginawa na ng bangko.
Hmm.
Yan si Papa nagamas din kanina yan. <laughs> Dito. Ayan o.
Kita na yung vlog mo doon, ano? Yung vlog yung pan.
Ha?
Sitaw, oh. Ganda ng sitaw, oh. Pag isa spray ko yan, bulaklak na yan.
Ayan. Yung isa doon may mga bulaklak na ay. May bunga na pala yung nandoon.
Bunga na nga. Bunga na, ah. Yun, yun sana, ang kasab kung yun ay sabay, ganyan na sana lahat yun.
Ganito din ba yung pakibal?
Oo. Puti ito, yun itim ang balat, pero puti ang buto nyon.
Uh,
Dalawang klase yan ay.
ito yung kubo oh. Oh. Malapad-lapad yung gawing upuan kaya mahiga-higaan.
Mm-mm. Talagang kwan yan, malalapad. Pati sahig dito medyo malapad na. Para maganda.
Oo.
Tibay. Makakapal yung lalagay ko dito kwan ay.
Pagkaw ako balog kubo na kayo matambay sa laot.
Ha.
Ani ra ko mag.
Masarap matulog dito bala eh.
<laughs>
Ay, ako. Taong ng hapon ware.
Pakatinay mo maya maya.
Yan.
Hmm.
Ang maganda, magsagwa ka mamaya paghapon. Wala ni pa ako to. Pa ako pa.
Yeah. Ah. Tayo magdaan sa walang tanim. Ang hirap. Ay, mga kaboy-boy. Ito na. Iya. Ah.
<laughs> Hakot tayo nipa, hakot. Ganda to, libre lang, walang bayad. Ah. Ah. Halhal bago makarating. Ah. Yeah. Ha. Sobra. Sobra na mga kaboyboy ang pagod. Yan si mama. <laughs> Yeah. Yeah. Pwede to da. Takot-takot. Ah. Ayan.
Papa mo dito, okay, oh. Mahirap pala ito, madulas.
Ayan. Ito yung ano, dyan sa gitna.
Oh.
Ayan o.
Oo. Ayan. Yan na. Oh, hindi na kailangan ng gulok nito. Ganito na lang. Oh.
Ayan, biak na.
Kaya buak, <laughs> buak na.
O, bago mabaligtarin.
Yeah. Ah, baliktaran.
Baligtaran yan.
Hmm.
Mm. Para magsalungatan.
Baliktaran.
Iki, akyat doon sa taas. Hawak. Bakit yan na? Pantay mo dyan ha. Pantay mo dyan sa dulo. Taas mo. Yan. Ayusin mo. Ano, pantay dyan. Pantay mo yung mga dulo. Di ba lito?
Api, api, ah.
Saan dito ba?
Tabasin ko na lang.
Ito, ito dito?
Oo, yan. Yung isa na una.
Yung dulo na malaki?
Huwag upload to.
Pantay dyan sa tumulak.
O, ano? Ayos na.
Dulo.
O, ayos na. Ayan. Tali. Turo ko magtali. Ay, sos. <laughs> Sanay na.
Gaano kalimit ito?
Oo. Tres.
Tres?
Yan, yan. Kay tabunan pa yan ay.
Matatabunan pa yan ang isa pa. Lalaki muna siya. Isa. Hirap baga.
Sister,
Pag ako lang mag-isa, hirap.
Ay, sa dulas yan.
Dulas. Laglag niya. Sobrang tarik niya, no? Buti yung doon. Ako lang mag-isa talaga. Wala akong kasama.
siyempre, sira na ano no.
Buti kung ano na yan, naka sikit na yan kay
Tama, tignan mo dyan sa harapan.
Ito pa.
Tama dito.
Ito?
O, lahat yan.
Ito yan o.
Makikita yan.
Tingnan mo ang ano.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
O, yan na. Basta kwan, pantay na siya. Yan, ganyan lang. Tres. Abot na yan. Di walang kwan yan. Tulo yan. Malakas sa tarik niyan.
Ay, suban.
Dapat pala nito may ano.
May. Dalawa lang yung yun. Hindi ako ulit kami ng aming kwan. Kunin mo itong gulo ko. At baka ako'y madali pa rito. Tukan niya. Kung gaano kalinis yan pag nayari. Ayusin mo.
So ayan mga kaboy-boy. Bubong-bubong din tayo, bubong-bubong.
Hindi na natatapyasin yung mga tabi niya.
Kailangan higit din to, higit.
Ito rin. Tapos na yan. Yan.
Lock. So ayan o.
This way.
Ayan.
Yan po ang pagtali namin.
Ayan na. Tabon na tabon.
Walang tako yan.
Hmm.
Puro tinali lang yan ng tamsi. Basta may dala kayong baon. Hindi na kayo mangangailangan ng magbayad ng cottage. Libre po ang aming cottage. Basta may baon kayo, kakainin nyo. Maligo kayo hanggang gusto nyo. Kahit gabit araw, maligo. Babad sa dagat.
So ayan na. Oh, adjust ko na konti. Ayan.
Hmm, biyak na naman tayo, biyak.
Mga kaboy-boy, binibiak na. Ayun.
Hindi, ang hirap din ako pag ako lang.
Huwag kaya tita na.
Dala niyo na yung gamit niyo.
Kaya kailangan ko talaga may kasama.
Hindi ya. Dala na parang hindi, hindi babalik pa siya ate dyan. Dali mo na yung gamit nila ate.
Naman, mamaya pa kami mag-alis.
Kaya nga, hindi.
Ito yung taas. Sige. Yun naman ang taga-abot namin.
Ah, dito. Diyan. Ay, tama na dyan. Mahaba. Okay na. Kaya pa yung isang pandugsong.
Yan. Doble-doble yan, doble-doble. Ang ganda siguro nito. Palagyan natin ng ano no.
Na.
Yung kahit kawayan, pag ganyan.
Ipit.
Ipitan natin dito. Kahit tatlo lang.
Paano?
Ipit ng pag ganyan baga.
Padoble lang ganan.
Oh, doble pa ganun. Tapos doon.
Pwede rin.
Para yung ano, hindi magbaliktad.
Hindi magbaliktad. Ay, hindi, hindi na basta yan.
Hindi na magbaliktad dyan. Aray ko. Hello, baby. Hello. Hello. Ayan.
Dami. Ang dami.
Ah, hi. Hi ka, hi. Dali, hi.
Amos, oh.
Hi.
Dugyot.
Hi.
Dugyot na bata.
Hello. <laughs> So, ito na yung mga kaboy-boy.
Makakita sa vlog to, mo. May viral yan.
Ito na mga kaboy-boy yung ating bubong, oh. Ang bubong natin.
Mm, mm, nila na yung...
So, ayan. Malamig to, malamig.
Ay!
Hi din daw, ma.
Ano?
Bye-bye.
Oh. Ayan, medyo makalat pa, oh. Hindi pa nalinisan. Nangalat pa dito yung mga kahoy panggatong, oh. So, ayan. Ayan siya mga kaboy-boy. Ayan yung ating tambayan dito pag walang laot. So, ito nga pala yung kanyang ano, yan. Natapos na namin ng bubong yan.
Napakaganda.
Dikit-dikit lang yung nipa. So, bali yun, lalagyan pa namin ng trapal yun sa taas pag ano, para hindi maano, para hindi maano pag umulan. Yan, hindi basta-basta magtuloy yung mga kaboy-boy kasi dikit-dikit naman yan sa taas. So, yan oh, sandalan. Ginanyan na lang namin paggawa ang sandalan para mahangin din, hindi mainit.
Taas, pag hindi ni boy.
<laughs> Mataas pa.
Ay, dito kami, bangko.
<laughs> Dili na.
Uy, na gani oh.
So, yan oh. Yan mga kaboy-boy.
Hi.
Yung mga kasama natin oh, si Kuya Undo at si Kuya Julio.
Kami ngayon at magbibitaw ng ano yan?
Yan.
Tilapia.
Yan yung ating tambayan dito. So iyan yung kubo natin dito mga kaboyboy sa sa Aplaya. Kaya ganyan ang binubong namin mga kaboyboy, uh, nipa. Hindi namin binubungan ng yero kasi pag yero kasi madaling kalawangin dito. Tapos yung yero na may pintura medyo mahal, wala pa tayong kakayanan magbili ng may pintura. So kaya yan, pansamantala lang muna yan. Pero masarap yan, malamig. Tapos nandun naman mga kaboyboy yung isang kubo natin, ayun oh. Nandun sa, ayun, nasa may ilog banda. Tapos ito naman yung mga tanim na eh, bianan. Papa ni Missus Yan, yung tanim niya mga kibal. Sitaw na kibal daw yan. Okay. So ito na yon, tapos na yung ating kubo mga kaboyboy. Pwede na tayo magkain-kain dito, pwede na magtambay-tambay.